Hello, magandang buhay po mga kabornebol ko. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ngayon po, narito po tayo ngayon upang mag-unboxing ng isang uh, gaming chair or uh, uh, office chair, computer chair. Ito po ay gagamitin po ng aking uh, anak sa kanyang pag-aaral, sa kanyang pagko-computer. Siyempre, tuwing Sabado lang naman po ang L S ko, makikihiram na lang ako. <laughs> Kaya mga kabornebol ko, para-paraan lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Samahan po ninyo akong mag-assemble ng gaming chair ni Bunso, ang aking dalagang Bornebol. Mga kabornebol, pasok! Ayan. At siyempre po, habang binubuksan natin ito, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagmamahal, sumusuporta sa Bornebol Team, lalong-lalo na po sa inyong lingkod. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga members ng Bornebol Team, sa lahat po ng mga taong nagpapamember kay Bornebol. Dahil ang lahat po ng inyong pagpapamember, pagpapablessings, ay siya pong ginagamit natin na pantulong sa mga tinutulungan ng Bornebol Team. Kaya po, mga kabornebol, blessings po, blessings po kayong lahat ng mga nagpapamember, blessings po kayo hindi lang po sa aking channel, kundi po sa mga natutulungan ng Bornebol Team. Kaya mga kabornebol, God bless po sa inyong lahat. Si Lord na po ang bahalang magsukli sa inyong kabutihan. Sana po patuloy tayong magsuportahan. Salamat po. Samahan po ninyo akong mag-unboxing. Ito na po. Ayan. Ayan. Ang swerte ng bunot. Nakita po ninyo yung pagkakabunot ko. Ang una po natin na bunot ay ang instruction kung paano buuin. Ayan. Kaya po ngayon, alam na, alam na natin kung paano po itong buuin. Instruction. At, yan. Malamang po ito ang sandalan. Ah, hindi. Ito ang upuan. <laughs> Alam na, alam, alam na, alam po. Alam, alam na, alam po natin yan. Mga kabornebol ko. Ayan. Ito ngayon yung sandalan. Ayun pala naging sandalan. Ayan. Ito na talaga yung, ito na talaga yung totoong sandalan. Ayan. Ito naman, ito po, ito po ay kay Dalagang Bornebol. Sa anak ko po ito. Makikigamit na lang po tayo para medyo makatipid tayo ng konti dahil para sa ekonomiya. Ayan.
Ayan, ito na po. Itatayo natin ha. Tatayo natin ha. Ito na po yung upuan. At ito yung sandalan. <laughs> Okay na po. Okay, tapos na po. Okay, tapos na. <laughs> Mga kabornebol. Hindi po, ito yung paa. Ito yung paa. Ayan. Uh, Diyos ko, nahulog. Aga. May damage. <laughs> Aga namang nasira na rin. Ayan, Diyos ko po, Rude. Oo. Diyos ko po, Rude. Haro-haro. Ah, pasensya na po kayo ha. Excited lang. Ayan, ito po yung ito po yung pinaka-poste. Yung pinaka-poste ng Meralco. Ayan. Ito po yung poste ha. At eri po yung armchair. Yung sa baraso ha. <laughs> Ah, sabi ko, ata niyang buo na. Sabi ko sa inyo eh. Oh. Di ba? Buo na. Oh, yan sinasabi ko sa inyo. Yan sinasabi ko sa inyo, mga kabornebol. Ayan. At ito po yung gulong. May gulong po yan, kaya pwede po ninyo itong gamitin sa highway. <laughs> Tama po ba? Pwede po natin itong gamitin sa highway. Huwag lang tutuloy na ng takbo. <laughs> Mga kabornebol ko, Diyos ko po, Rude, ka. Naglipat lang ng bahay eh kasi admin. Naging, naging ano na, naging joker na. Ayan, oh. Sabihin ko sa anak ko, pwede itong gamitin sa highway. Kailangan lang, meron kang lisensya. Ay, ere pala yung mga ano. Hindi pala pwedeng itapon nila. Ere pala yung mga gamit. Oh. Ito po yung mga tornilyo. Ayan. At, ano kaya ito? Ah, ito yung ano. Ito po yung cambio. <laughs> Ito, ito, may cambio. Pero ito po ay, ito po ay, ano lang ito, yung, uh, hindi naman ito yung mga mamahalin na mamahalin na mga gaming chair. Ito po yung, uh, ika nga po ay pang-ekonomiya lang, pang, uh, pangmasa, pangmasa lang, pang saktong tao lang, sa mga pang-poging katulad ko lang. <laughs> Ay, hindi, hindi pala akin ito, sa anak ko pala ito. <laughs> Sa mga, sa mga, kahit hindi gwapo.
Yan. Ayan po ngayon yan. Gagayahin natin ngayon yan. Yan, gagayahin natin ngayon yan. Halina po kayo. Tulungan po <laughs> ninyo ako. Paano ba ito? <laughs> Mga kabornebol ko. Diyos ko po, Rude. Oh. Tuloy na po natin ang uh, pag-assemble ng ating gaming chair. Kukuha po tayo ng mas mababang upuan upang magawa natin ito ng mas maayos. Yan. Unahin po natin ang mga gulong para makatakbo tayo sa highway. Yan. Yan. Okay na po. Pwede na. Pwede na tumakbo. Kabit na po natin yung pinaka-poste ng paa. Yan. Siyempre, kakabit po natin ngayon yung upuan. Yan, front. Yan, may nakasulat pa lang yun, yun ang front. Ibig po sabihin ng front. Ibig po sabihin ng front, ito ang uupuan. <laughs> Pag ganun. <laughs> Yan, ang front. Yan, front po natin ngayon. Front. Yan, lagyan na natin ang upuan. Yan mga kabornebol, lagyan na po natin yung paa. Yung uh, pinaka-base ng uh, paa. Ayan na po.
Ayan, parang may mali. Sumobra po ng isang tornilyo. <laughs> Hindi, joke lang po. Meron po tayo reserve ang isang tornilyo. Ayan, akala nyo sumobra, ano? Ayan, alam po ninyo, si Bornebol po, tuwing may gagawin po ako, sumusobra ng tornilyo. <laughs> Ayan, meron po yung mga takip. Tatakpan po natin na ganyan, ayan. Lahat po yan ay tatakpan natin na ganyan hanggang sa para nang po, nung po lahat ng butas ay hindi po kita. Ayan. Ayan. Ayun, oh. Sumobra naman isa, oh. Sobra <laughs> naman isa. Diyos ko po, Rudy, oh. Ayan, mga kabornebol ko. Okay na po ang uh, uh, ating uh, gaming office chair ng ating dalagang Bornebol. Ayan. Ayan na po, nagawa na po natin. Ayan. At ito po ay, meron po itong taasan. Ayan, oh. Ayan po yung taasan niyan. Pipindutin po natin. Ito na po yung uh, talagang taas. Meron po itong uh, may bababa mo at may tataas. Kaya po, ito yung uh, pindutan niyan. Hindi ko makapa. Ayan. Ayan mga kabornebol, ito po yung pinaka-maximum na taas. Ayan. Maganda po yan. Uh, aircon po yung likod dyan, may butas. Tsaka malambot, malambot upuan. Kaya malamang natin sa Saturday, mahihiram po natin ito. At ito po yung pinakababaan. Ayan, ata po niya, baba ah. At pag gusto po ninyong itaas, tataas po yan. Ayan, dito. Pindutin lamang ninyo dito. Ayan.
Ayan. Okay, gawa na po mga kabornebol. Maraming maraming salamat po at sinamahan po ninyo ako mag-assemble ng gaming office chair ng aking dalagang Bornebol. Hindi po akin to ha. Hihiramin lang natin tuwing Saturday. Ayan, para po ito sa bata. Para sa pag-aaral ng aking anak. Ayan po. At alam po ba ninyo, sale po ito. Ito po ay one hundred twenty-nine euro. Pero nabili po natin ng fifty percent. Kalahati lang po ang binayaran natin. Kalahati po ng one hundred twenty-nine euro. Kaya po ang mahal ang sumuma. <laughs> Kalahati lang po ng, ng one hundred twenty-nine ang binayaran natin dito. Ayan, dahil po bagong lipat kami, uh, kaysa ilipat pa namin yung lumang upuan ng bata, bumili na lang po kami ng bago. Ayan, mga kabornebol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakakapag, uh, uh, nakakapag uh, like, share at comments sa aking uh, uh, Y T channel kay Bornebol, pakipindot lang po ninyo ang notification bell dito sa ibaba upang updated po kayo sa mga susunod ko pang mga videos at live. Maraming maraming salamat po. Tandaan po ninyo, <laughs> dalawang beses ang buwan lang po ako mag-upload. Kaya po, panoorin na po ninyo. Salamat po. Bye-bye. Mga kabornebol, God bless you all. Bornebol team. Mga kabornebol, uh, ilalagay na po natin ito dun sa kanyang study table. Kukunin po muna natin yung computer. Ito rin po yung, ito rin po yung in-unboxing ko noon, yung computer po ng aking anak. Na. Ito na po yung kanyang pinaka-study table. Lagay po natin. Ayan, dito po, ayan. Ayan, ito po yung computer niya. Ayan, ito po yung kanyang charger. At ito po yung kanyang computer. Ayan. Na, i-ano na rin po natin yan. Na, na, na-vlog ko na rin po yung computer na yan ng aking anak. Ayan. Ano po ito? Itong, ito po yung manipis na computer na ayan. Naigaganyan po yan. Ayan. Ayan. Ayan, mga kabornebol. Siyempre po, pagka po para sa mga anak natin, kailangan bilhin natin yung talagang gusto nila. Ayan. Ayan. Bye-bye na po mga kabornebol ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.